Ito, forty kilometers. Yun na lang. Tapos, andito tayo, nag-stop over tayo saglit. Dito sa sa napakagandang view natin dito. Meron ditong beach. Ayan, sa baba. Ewan ko kung anong tawag dito sa ano na to. Pero dito, oh, napakagandang kumpay, oh. Kumpay sa kambing, oh. Ayan. White sand, oh. Uy. Kaganda. Let's go na. Let's go. So, around fifty-five minutes. Isang oras pa bago makarating ng Caticlan.